Bago pa nga ang mga kaganapan sa airport, ang, ang kanilang twinning outfits ay talaga nga namang pinag-usapan. Ang bagong post ni Kim Chiu ay talaga nga namang agaw atensyon ngayon dahil ang dalawa ay kitang-kitang napaka-clingy habang naghihintay nga ng kanilang flight. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post na ito na ngayon ay nagtitrending na nga at pinag-uusapan ng maraming netizens at ng mga bula.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Best friend!
Grabe na talaga ang DonBelle. Talagang hindi na nga takot ipakita sa publiko ang kanilang totoong nararamdaman para sa isa't isa. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol sa DonBelle.